Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ngayon po ay buwan ng Agosto at pinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika o kaya naman ay Linggo ng Wika. So tara, samahan niyo po ako. Balik tanawan natin kung saan ba nagsimula ang pagdiriwang or kasaysayan ng Buwan ng Wika tuwing Agosto or Buwan ng Wika or Linggo ng Wika tuwing Agosto. So, nagsimula yan noong 1935 Constitution kung saan ipinag-utos ng Saligang Batas ng 1935 ang pagtatatag ng isang pambansang wika na nakabatay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. At noong 1937, sa ilalim ng Executive Order No. 134 ni Pangulong Manuel L. Quezon, itinakda ang Tagalog bilang batayan ng pambansang wika. So nagsimula pala ang pambansang wika sa dialekto ng Tagalog. So at noong 1946, matapos ang kalayaan mula sa Estados Unidos, ipinahayag ang Tagalog bilang opisyal na wika kasama ang Ingles. So 1946, technically, ang pambansang wika natin ay dalawa. Ito ang Tagalog at ang Ingles. At noong 1959, pinalitan ang tawag na Tagalog at tinawag itong Pilipino sa pamamagitan ng Department Order ni Kalihim Jose Romero ng Kagawaran ng Edukasyon. At noong 1973 Constitution, ipinakilala ang pangalang Filipino bilang bagong pambansang wika. So from Pilipino, naging Filipino ang ating pambansang wika at hanggang sa ngayon ay Filipino pa rin. At noong 1987 Constitution, pinalawig at pinagtibay ang Filipino bilang batayan ng pambansang pagkakaisa. So ano naman itong pagdiriwang ng Linggo ng Wika? So noong 1954, ipinahayag ni Pangulong Ramon Magsaysay ang Linggo ng Wika mula Marso 29 hanggang Abril 4. Saklaw ang kaarawan ni Francisco Balagtas Baltazar, which is April 2. So, ang unang pagdiriwang pala ng Linggo ng Wika ay March 29 hanggang April 4. So, noong 1955, inilipat ang petsa sa Agosto 13 hanggang 19 upang itapat sa kaarawan ni Manuel L. Quezon, August 19, tinaguriang Ama ng Wikang Pambansa. So, from March 29 to April 4, naging noong 1955, naging August 13 to 19 na. So, mula linggo tungo sa Buwan ng Wika. So, tinatawag natin Buwan ng Wika. So, noong 1997, sa bisa ng proklamasyon bilang 1041 na nilagdaan ni Pangulong Fidel V. Ramos, pinalawig ang selebrasyon mula sa Linggo ng Wika tungo sa Buwan ng Wika na ipinagdiriwang sa buong Agosto. So, layunin ng Buwan ng Wika. Ano ba ang layunin? Itaguyod ang paggamit ng wikang Filipino bilang simbolo ng pambansang pagkakakilanlan. So, atin ito. Hikayatin ang lahat ng Pilipino na mahalin at linangin ang sariling wika. Paigtingin ang ugnayan ng wika sa kultura at kasaysayan at pagkabansa. So, napaka-rich pala ng pinagmulan ng Buwan ng Wika at Linggo ng Wika. So, comment nyo naman po down below kung ano yung mga kaganapan or aktibidades na ginagamit na ginaganap sa inyong paaralan tuwing Linggo at Buwan ng Wika. Okay po. So, ano bang mga pinaggagawa nyo na masasabi nating kapaka-panabik at kaabang-abang tuwing Linggo ng Wika at Buwan ng Wika sa buwan ng Agosto? Yun lamang po. Bye-bye.